Okay, welcome mga kalakad. Ah, ning rasa sa kahaponon o o tuhon dihay. Lapas na ta alas alas ah alas dose onse mga kalakad. Ning rasa sa kainit sa adlaw nga perting inita jud. Hayag kayo. Ah, uh, karon ah nag-istorya ah sa usa ka tawag ining uh, entrepreneur o bisag unsa iyang mga paninda. O mga kalakad, ah, actually nakadisturbo mi sa mga tao kay niya diri nag-agi og akong akong unsa akong um padaplin ning among <laughs> among kamera. So na makita na siya nato karon sa akong pakigistoryahan mga kalakad. Ah, magistorya mi makadiyot. Ah, gwapo lang niya magka-plaster makita ko. Gusto kong tapad niya nga magistorya, maglingkod lang ko. So na na mga kalakad, ah, kaminduhan niya karon. O uh, entrepreneur na siya. Ang tawag niini, ang tawag niya Brad? Ang una sa tanan day, may hapon niya unsa man kanang ah kinsa may itong pangalan gali?
Oh, Alpi, Alpi.
Hmm? Alpe, Alpe lang, wala kay apelyido nga imong
Ah, na, Alpi Pundok Binyas.
Alpe Pundok Viñas o kamo mga kalakad mao na. Ah, salamat ko una sa imo kay mitugot ka nga ako kang pangutanon.
Oh.
Bali interview na ni siya sa mga didagkong istorya. So mao ni siya karon um kini nga among gilugar karon nga um kalye mga kalakad, mao ni ang ah, Duterte Malvar Kanto Pelayo Legazpi sa una. Ug ako ning i- i-video karon human mig istorya kay duna kay mga pangutana niya. Okay, Brad, ah, ako si Walking Brother sa YouTube ug ang akong Facebook page uh, Sinisio de la Gente slash Kalakad mo na ako ang itong pangan. Uh, title ko lang title ko lang naa sa ah, YouTube nga Walking Brother. So karon uh, na ako'y mga pangutana nimo. Di pamilya na ka? Na kay mga anak?
Wala, wala.
Unsa man, single ka?
Tao. Single.
Di ba mo pila na panuigo na to ron? Hindi ka ma
forty-three. nineteen eighty, ano, nineteen eighty-one?
forty-three? Wala ka nagagid pamilya. Kasi na wala, wala jud.
Ah, wala. Eh, buyag lang.
Uyab, uyab, okay, okay na. So, uh, ang ako ipangutana pa nimo, Sa pagsugod nimo kay mao na ni imong klase kay ato ning igos video kay atong i-advertise ni sa akong Facebook.
Ah.
Mao na ni imong negosyo or nantrabaho kag mga ah, kumpanya, mga negosyo, mga tindahan pa? Unsa?
Wala kay kuan sa akong papa sa una, body mo sa papa. Vendors, no?
Body ka?
Vendors, oh, vendors ito akong papa.
Vendors gyud ka? Ato mga kalakad vendors diyan tawag ini nila. Oh, mao na gyud na ang imong namataan.
Mga vendors. What ano ko, vendors ito akong papa.
Ah, imong papa vendor gyud sa una vendor gyud. Okay, unya <clears throat> human ana nga ang imong papa kay wala naman ka, di ba? Ikaw na lang. So unsa ang natabo? Ah, mo na na wala na kamo adtog laing panginabuhi. Nag unsa na ka padayon ka ni?
Padayon ka.
Ah, okay. Dugay-dugay na di ay siguro kay pila na ka tuig?
Okay na. Kuan mo kung eskwela pa ko. Kinder, mao yun ang kinabuhi sa akong papa yun.
Nya hantod karon nga edad ka nag kwarenta?
Hantod karon forty-three, nineteen eighty-one, ah, nine, forty-four siguro ko, kung saan na tuig karon.
Ah, okay. Okay, mura pang idara sa akong anak.
Oo.
<laughs> Lalaki. Okay. Ah, mga kalakad, ah, gusto na ko siyang uh, gipamangutana na po niya. Ah, uh, tungod kung okay lang ang imong kitaon, bali unsa ka kanang supisyente ang imong abot nini, ganansya ba o unsa?
Dili. Usahay, mingaw man, usahay, mahalinan pod. Pero, tanaw na ko, murag mausab kay kong kanang baligya, kanang mga item, kay warag hinay man, mingaw man.
O so kambyo na kaglain.
Oo, kambyo.
So negosyo gyud ang imong hunahuna. Kay negosyo man ni nga vendor, di ba?
Oo. Oo.
Di man nimo tawag panguma, mo farming.
Kaya yung unti, yung isa kanang buwan, lahi kung farming, hindi man ko.
O mo gani panguma man to, dili pod na ingon nga driver, uh, nag-opisina, di ba?
Oo.
Ah, so mao na siya ang istorya karon. Ah, pila pila mo gani ka magsuon?
Tulo.
Tulo?
Oo.
Okay. Usa usa no pahulay na doon na lang mo.
Paula, duha na lang.
Okay. Um, i-video pa ning imong kuan karon, imong imong unsa ni tawag ni imong paninda, imong mga pantinda aron makita sa mga tao o i-upload ko ni sa YouTube unya, ha? At Facebook, mag-upload ko sa YouTube, mag-upload upload upload ko sa Facebook.
Oo. Oo.
Aron nimo makita kung naa kay mga inani nga mga cellphone, ah kung imong so na na, na ipaunsa siya, ipa-search ang pangalan ng Walking Brother.
Oo. Ah, Walking Brother.
Oo, sa sa YouTube na, muna ang akong channel kay page naman na ako sa pahina na lang ako ang nasa Facebook. Makita gyapon ko. Makita gyapon ko nila sa ikaw. So mao ni na karon atong i unsa ni ah ang imong pwesto bali balhin-balhin.
Walking channel, walking channel. Ah, balin-balin ko. Ah,
Okay, may ligid man ni ang imong kuan.
ah,
Ang imong Tindahan, tawag mo na Rolling store.
uh, Oh. Rolling store.
So mao na siya mga kalakad, ug ako na na siyang uh, i-focus ang iyang tinda aron makit-an sa ni siya nga si Brad Alfie.
Alfie.
Ah, uh, ang apelyido gani diretso Pondok Pondok Piñas.
Pondok Binyas.
Oh, okay. So ako nang i-focus ang iyang ang iyang tawag ning paninda, ang iyang mga tinda. Ah, mao ni mga kalakad atong i-focus, pero sa di pa ko mo tan-aw, ato sang i <clears throat> tan-awon unsa ni nga lugar. Ah, unsa ni nga lugar mga kalakad. Ah, mao ni siya.
Happy Hospital.
Ah, atbang ni sa may Fabi Hospital, mao na siya ang nakapangalan. Ah, ano yung mga tindahan na kalakad. Ano siya, oh, na, nailigid, naga-stroll-stroll siya. Mao ni yung mga paindatanan kumpleto, na yung mga bag ng Gucci, na yung mga pitaka, na yung mga unsa, na yung uban, basta kumpleto siya, na siya mga mga tsinilas, mga kalakad. Ah, okay, mao ni siya ang iyang kuwang ang tinda pita. So kung doon na mo'y makita, kumpleto siya, na siya mga duyan, mga kalakad. Na siya mga duyan, kumpleto siya na para pang kusina. Okay, mga tsinilas, pang kusina, mga bag, para mga klase-klaseng bag. So kung doon na mo'y Marian diri na siya mga wallet. Maabot mo diri sa Davao kung gusto mo mapalit siyang tin- tinda. At tanawa lang ninyo, dola niya, mangutana sa mudaan, ug kinsa na siya, si Alfie ba siya mga kalakad. Okay, mo ni. Ah, balik ko ah, video sa kanina nga akong i-video nga wala di ay ma-record. Ah, mao na siya ang padulong sa San Pedro, Pelayo, Legazpi, padulong San Pedro. Mao ni siya mga kalakad. O niya, mao na siya ang Alta Rizal. Mao ni ang Fabi ah General Hospital, um, usa nga building o ang usa nga building mao ni ang second at three story three stories Fabi Medical Clinic. Kung ngadto pa doon mga kalakad, ah magyan na to makaagi ta sa Ato View Hotel kini nga Pelayo Street. So mao ni siya karon og diya sa atbang dunay mga mga establishment nga atong makita diha. Okay, mao na siya ang kahimtang karon diri sa naglagiting o grabeng kakusog sa init mga kalakad. Og dunay doon ako eh ah, Ah, pantapos nga pangutana ni Brad Alpi. Okay, Brad, uh, ato bang nakawala kay pang panag uh, kanang gitawag og shout out sa imong kuan, sa imong mga kaliwat, sa imong igsoon, sa imong mama, pangmusta? Wala sa mga igagaw nimo nga ngayon ka kumusta mo diha? Asang dapitan na sila?
Ah, kuan, kumusta sa Panabo City o sa Japan?
Okay, Japan, oh. Sige, mga taga Japan nga mga Pinoy. Sige, nangumusta si Brad Alpi. Ah, tanawan ninyo sa akong YouTube channel, Walking Brother, o sa akong Facebook page. So mao ni ang dalan nga nag sidewalk mga kalakad nga nag-abot mi diri, naglingkod ko tungod sa kainit. So wala na kailangan, Brad.
Wala na.
Diri sa imong na mama naaman ka.
Oh, sa Panabo, Panabo City, kumusta na mo diha?
Ma. Okay. Okay.
Oh, puhon makasuroy ko diha.
Okay.
Dugay na ko wala kasuroy sa Panabo.
Okay. Maayo, maayo. So mga kalakad, mao na na ang iyang pangumusta lang. Sa imong mama, di lang nimo ingnon nga man.
Ah,
Uli man ko niya.
ah wala kay namo sa Panabo, diri mo ko siya karon.
O lagi dire dire sa kon.
Na namo sila sa Panabo.
Ah, okay.
Panabo, Pandulog Tagum ba?
O gani, ay dugay ko na sign diya, bro. <laughs> So,
Nama ko napalit akong papa dito sa kanang kuan.
so dire ka lang sa ikaw.
Oh, nako sa Sayaron da Sandawa.
Ah, bali imo ginang balay diya.
Dili balay sa akong papa diya.
Ah, eh, siyempre ikaw. So mao na mga kalakad bata balay sa papa. Brad, mayo ang imong konto. Mayo ang imong tinguha sa panginabuhi negosyo kay wa na dato sa pantrabaho. Kay man ano to na walay na dato na portahan sa pantrabaho. Negosyo gyud. Kinahanglan lang magantos usahay kay kining init, kining pero main lang ni sa construction.
Oo.
Kapag inita ko ng construction eh.
Dito tayo. Kuan
Pero ako wala mo ko sa construction ang akong sideline po. Napod ko. Nagatrabaho po ko sa construction.
Kuan ka dito kanang foreman siguro ka dito.
Ah, may ranggo ko.
Oh, anay ranggo lang kay mga okay kayo eh, para ng mga ginagko na mga kuan ay ranggo na.
May ranggo ko. <laughs> Mao gani, mao gani. Dili kay ko bunog kay idaran di ako no.
Bandar na lang ka unsay mga kuan.
Ah, mao jud kay kabalong tagamay. So, wala na brad, wala na.
Ah, okay, kato lang. Mao na to akong tanong ah,
Salamat kayo kay imo kong imo kong gitugutan nga magkaistorya ta. Tanawa, i kung naa kay mga amigo, iingna nga tanawa ko sa YouTube ni Walking Brother. Okay.
ah, Walking Brother.
May, oh. Ato mga kauban ko to. Hay, mga kalakad, oh, ako mga kauban. Ay, ay. Orek, orek, orek. Sig, timbaya, timbaya, sig. Ah, okay, mao to ang ako mga kaubanan, mga kalakad. So, mao ni siya karon. Salamat po niya.
Salamat sad ko nimo kay imo kong gitugutan, ha? Nga imo kong gitugutan nga makita.
Oh, salamat.
Balikon lang nako tuyok mo nang iyang, iyang paninda mga kalakad. Mao ni siya dinhi. Kanan kung gusto ka mga pangkusina, mga burluloy, ingon niya mga pitaka, mga tsinilas, mga bag, mga klase daghan diri ay daghan kaayo. Mao nang mao ingnon ta mo mga kalakad, ingnon ta mo nga walay makuwang diri o para sa taga ah, laing lugar nga man diri Digos, Tagum, kumanhi mo diri. Ah, nakakita mo inani nga klaseng tindahan, dulan ninyo pangutana kung si ah, Brad Alpi ba ang tag-iya. Balikon ako, mao ni siya mga kalakad ang tag-iya. Okay, timan ninyo. Okay, salamat kay Brad. Okay, hangtod sa sunod mga kalakad. Hangtod sa sunod, kini gyapon ang inyong kalakad, Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.